Paano kung nakatira tayo sa planetang Mars? Kung nakatira tayo sa Mars, siguradong ibang-iba ang pamumuhay natin. Sa planetang ito, manipis ang atmospera at halos walang oxygen, kaya't lahat ng tao ay kailangang magsuot ng espesyal na spacesuit o manirahan sa mga dome na puno ng hangin. Ang mga tahanan natin ay magiging high-tech, idinisenyo para protektahan tayo mula sa matinding lamig at radiation mula sa araw. Magiging mahalaga ang pag-recycle ng tubig at pagkain at magtatanim tayo sa mga hydroponic farms sa loob ng mga greenhouse. Dahil mas mahina ang gravity sa Mars, magiging mas madali ang paggalaw, ngunit kailangan natin ng ehersisyo araw-araw para mapanatili ang lakas ng ating mga buto at kalamnan. Ngunit may malaking katanungan. Paano natin mapapanatili ang ating koneksyon sa kalikasan kung halos lahat ng bagay sa Mars ay gawa ng tao? At kung mabubuhay nga tayo sa Mars, maiwasan kaya natin ang mga pagkakamaling nagawa natin sa Earth? Ang buhay sa Mars ay puno ng posibilidad, pero siguradong isang malaking hamon para sa sangkatauhan. Please like and subscribe for more short videos like this.